Guys, ako ay pauwi na guys. May dala akong ano, binhi. So ayan, yung daanan ko. So ano lang tayo, ingat-ingat kasi madulas yung daanan. Yan. Uwi, uwi. Uwi na. Kailangan natin mag-ingat, baka madulas tayo. Maano pa. Baka mabalian tayo. Yan. Uwi na yung ano guys, magsasaka. <laughs> Ano, nagkuha lang ako ng binhi dito ka ano, kila mama. So makabukas, makatanim. Yan, oh. Dito ko dadaan. Maliit yung daanan. Yan. Mataas pa sa doon. Oh. Kahit na ano guys, mahirap yung daanan pero naka-video pa rin. <laughs> Ayun oh. Yan, oh, di ba? Yan oh. Ganda ng view no. Oh. Yes, yes, yes. Ah. Bawi, bawi, uwi. Aray. Muntik na, muntik na, muntik na. Muntik ka na. So, makaabot tayo dito doon guys, ano, siguro tawag dito, gabi na gabi kasi ano na ngayon eh, parang alas 6 na siguro ngayon, pero ano pa dito, pero doon sa ano, sa ilalim ng mga puno ng kawayan, madilim na talaga doon. So may dala naman tayong cellphone, so yun yung gawin nating ilaw. So medyo bilisan natin ng konti kasi maabutan tayo ng dilim doon.
Ito yung ano namin dito sa bukid. Pag kailangan mo talaga, kailangan mo pagtiisan mo talaga para makuha mo yung gusto mo. Kailangan na natin mag-ingat kasi madulas, you know. Pababa tayo dito. Doon tayo, doon. Pababa tayo. Kailangan natin mag-ingat guys. Yan. Bilis-bilis tayo ng konti. Abutan tayo ng madilim na talaga dito sa ano. Doon sa ano, sa ilalim dyan. Diyan tayo dadaan. Punta doon. So tingnan natin dito sa taas, parang ano pa siya. Maliwanag pa, pero doon madilim na talaga. So kailangan natin bilisan. So yun guys, hanggang dito na lang siguro muna. So mega shout out sa lahat ng followers ko dyan. Sa team ko, Organic Team Good Vibes. Maraming salamat po. Salamat po sa inyong walang sawang suporta guys. Thank you for watching. Peace out.